Alam ko naman traffic. Agay! Love, sampal na pagmamahal yun ha.
Bulag na ta.
Love.
Nananay ka? Inita, oy. Asa naman ni si James padulong? Wala pa man. Partir bang inita og tagad na ko diri? Ganihar pa ko nagtinagad diri. Wala pa pud siya. Diri ra mi magkita. Unya wala pa siya. Ug unsa na pud orasa, nalit na pud to og anhi diri ba? Alas dose na. Ganihar akong tinagad diri. Wala pa jud si James. Tanaw na akong oras bi. Ug unsa na orasa? Oh, tanawa alas dos na. Naabdan na mig isa ka oras diri og tinagad tawon niya. Wa niya wala pa siya. Gikapoy na kog tinagad diri ba? Wala pa tawon.
Grabe. Galit na sa akin si Love Love. Anong oras na? Oh, traffic kasi. Layo pa ng biyahean ko. Naku, galit na galit na naman si Love Love ko. Hmm? Alas dose na ako umalis doon. Tapos anong oras na oh? Alas dos na. Galit na naman sa akin yun. Maghingi ako ng sorry sa kanya. Silipin ko muna si Love Love. Ayun, upo. Galit na galit na naman sa akin. Late na naman ako sa tagpuan namin dalawa. Love Love, sorry talaga. Super late talaga ako. Sobrang traffic. Kailangan nating magtiis. Hintayin mo ako. Basta yung pagmamahal ko sa'yo, hindi magbabago yan. Hasta la vista, baby.
Okay.
Love.
Nananay ka?
Love, love, sorry. Traffic.
Unsa na orasa oh? Ganihar akong tinagad nimo ha.
Love, love. Love, sorry, love, love. Traffic ba?
Ganihar akong tinagad tawon nimo. Wala pa ka naabot. Ganihara unsa na orasa?
Traffic ba ka? Traffic, layo-layo ng biyahe ko ah.
Wala wala man ka nag-text ako nga naa ka.
Eh, wala ko load.
Hindi mag-chat ka sa sa Messenger.
Ay, iPhone cellphone ko eh. Walang load eh. Hindi pwede.
Hindi mag-load ka. Kung gusto mo.
Sorry na lang.
Dili na ko. Kay gikapoy na ko nimo.
Love. Love.
Ganihara kog tinagad. Wala pa ka. Unsa na orasa oh?
Sorry na. Oo, traffic eh.
Karon pa ka ni anhi.
Alam ko naman traffic. Ah, love. Sampal na pagmamahal yun ah.
Bulag na ta. Kay gibudlay na ko nimo.
Oh no! Love! Love! Huh? Love! <laughs> Love! Love, sorry love! Hindi ko kaya mawala ka sa buhay ko, love! <laughs>